Hello, magandang araw mga kababayan. So, meron tayo re-reactan ngayon na video. Ah, uh, ha? Ito ha. Ito yung video na to. Kay Ghost Hunter eighty-eight muna tayo. <laughs> So, ito yung video ni Ghost Hunter eighty-eight. Ang title, White Lady Umiyak sa Harapan Ko. Tinuro niya kung saan niya inilibing ng kanyang asawa. Ayos to ah! Nakausap ni eighty-eight. So, play natin.
Guys, uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Saan man sulok ng mundo, uh, nagbabalik naman si Ghost Hunter Itit at saka si Ramel Dodong dito sa area kung saan po nagpapakita yung whitelady. Before po tayo mag-proceed po sa area dito, na-explore yung
Alam niya, alam talaga nila agad kung saan nagpapakita yung whitelady, ano, at sure talaga sila na magpapakita yung whitelady doon sa lugar.
palibot para po malaman natin kung nandyan pa ba yung whitelady, para matulungan natin kung ano talaga yung nangyayari sa kanya. Before po tayo mag uh, umpisa, mag-shout out muna tayo sa lahat po ng mga mekaniko, no? Diyan sa Manggorio. Uh, mega love shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong mga uh, masipag na pagtrabaho at saka mabubuting pakikisama po sa mga nagpaayo diya sa inyo, ha, no? Lalo na po yung amo nyo, napakabuting tao dahil po ay uh, kayo lang talaga yung nag uh, bigay po na sa inyo dahil ang inyong performance na pagtrabaho sa shout out niyo mga exploration natin guys.
Forward na natin, doon na tayo sa whitelady. White lady na.
Kaya dito guys, kaya binalikan ko dahil po sabi po ng may-ari ng lupa dito, kasi tinanggal na po yung gulay mula nang pinunta natin dito, at saka wala na pong paramdam nang pumunta siya dito nang sumama ng kanyang asawa. Doon pumasok yung whitelady guys sa katawan po ng kanyang asawa. Alas kwatro biglang lumamig at nang pumasok na, uh, iba na po
Ito yung, ito yung problem, no? Hindi, maybe, maybe totoo naman yung sinasabi mo. Kaya lang, eighty-eight, lahat kasi kami, katulad nga ng sinabi ni Donski, no? Lahat pwede kasi magpanggap. Ano yung maibibigay mo sa amin patunay na totoo yung ginagawa nyo? Kasi yung mga legit na ghost hunter, bagamat yung iba sa kanila, kiniklaim nila na may third eye, meron silang ano eh, pinapakita sa amin na gadget eh. Kasi ang, ang may mga nagtatanong, no, nakakakita ka pala ng, ng multo, bakit kailangan gumamit ng gadget pa? Oo nga naman, ano. Pero yung, yung paggamit kasi ng gadget na yun, yung katulad ng E M F meter o ng ghost box, ah, uh, ginagamit para sa atin yon ng mga hindi nakakita. Para sa atin yon para ma-validate yung ano, yung yung kiniklaim nung may third eye.
Kaya yan nga dapat gagawin basta sa, sa video pag may nagki-claim na, na merong may third eye, no? Kini-claim niya na may third eye siya. Kapag kayong yung ghost tube, ghost tube sinasakyan ng may third eye nyo, peke yun. Kung ano yung sasabihin ng ghost tube, yun din ang sasabihin ng may third eye nyo, peke. one hundred percent. Pero ganito ano, kapag yung halimbawa, uh, nagsalita yung may third eye, then sinakyan ng ghost tube, yung, yung gadget ang sasakay, may possibility na totoo yung third eye niya. 'Di ba? Hindi ko naman sinasabing totoo na agad, may possibility. Pwede kasi, halimbawa, nagkataon lang eh. Kasi yung ghost tube kasi hindi mo pwede kasi pagkatiwalaan yun eh. Kaya dapat talaga yung E M F meter yon. Katulad neto ni eighty-eight na sinungaling. Kapag sinabi mong may whitelady dyan, tapatan nyo ng E M F meter, meter yon. Pagka, pagka pumalo yung E M F meter nyo, ibig sabihin, uh, meron talaga doon. Nava-validate yung claim mo. Hindi yung ganitong kabullshitan lang. Di ba, men?
Yung boses ng kanyang asawa na meron na po nagpapaabot sa kanya, kaya ito yung explore natin. Sana po samahan nyo kami guys, si Dodong, si Ramil. Sana walang mangyayari sa atin dahil po napakalayo yung uh, biyahe namin, kaya God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo. Guys, babalikan po natin yung area dito guys dahil po mula nang nabuhusan po ng holy water dito.
Dahil po.
Ang sabi po ng nakatanim ng gulay dito, wala na po daw silang
So, ganun lang ka- kadali yon. Buhusan nyo lang ng holy water. Eh, bakit nag, nag, uh, ano pa ng, nag-hire pa ng exorcist yung, ano, yung mga ibang tao para mataboy yung, yung mga kaluluwa? Eh, bubuhusan lang pala ng holy water. Red flag number one.
nakikitang paramdam, pero yung asawa po niya dito guys, sinaniban.
Hindi, actually, ano, ah, uh, nakita ba yung ano nyo, yung, saan na ba yun? May whitelady, ito, ito ba yun, yung whitelady? Whitelady na pumapara sa kalsada, may pinaabot na, tingnan natin.
Brad. Ayaw iwagi, ayaw, ayaw iwagi Brad. Iwagi Brad.
Ito ha, ah, bakit hindi nyo puntahan yan? Ang sasabihin nyo sa akin, eh bakit ikaw bungo no, may nakita ka sa Clark na, na ano, bakit hindi mo pinuntahan din? Eh yung sa akin kasi, nung nakita ko yun, natakot ako doon. Kaya wala na akong guts na nasundan pa yon. Pero ano, inattempt ko pa rin siyang ano, uh, i-check-in after. Chinek ko pa rin yung likod ng bintana. However, ito kasi men, nabababad nyo na sa camera yan eh. Ibig sabihin, nakapag-gather na kayo ng ano niyan. Nakapag-gather na kayo ng Ng tapang niyan. At gusto nyong kausapin yan eh. Bakit hindi nyo lapitan? Goal nyo palang kausapin yan, men eh. Yan o, nakikita nyo na yan.
Dinaanan lang natin bro.
Ganyan katagal, men.
Isa. Iwagi Brad. Tusming Brad. Tagaran nyo, Ramil.
Ayan yung whitelady ng eighty-eight oh. Oh, lalapitan. Nakakapag, nakakapagtaka ano. May lalapit do sa ano.
Tinaganong ha. Guys, balikan po natin.
May lalapit do sa whitelady pero walang dalang camera yung lalapit sa whitelady. Ay, nako. So, ito na yon, ito na yung... Oh, lalapitan niya yung whitelady pero wala siyang dalang camera yung lalapit.
Tinaganong ha. Nagpapakita guys.
Oh. Oh, yan. La, la, tatakbuhin ni ano.
Tira bro.
Ngayon, iiwas ni eighty-eight yung camera niya. Bakit si Ramil yung ano mo? Yung bibidyohan mo yung whitelady. Putang ina naman, nakakabwisit talaga itong video ni eighty-eight eh. Tingnan niyo. Bakit dyan nakatutok? Anong meron dyan sa ano na yan? Ano meron dito sa tinututukan mga damo-damo na yan, men? Ano ba? Tingnan mo ha. Nakikita niyo yung kabullshitan na itong video na to? Tingnan niyo, ito yung whitelady, di ba? Hmm. Whitelady to. Hmm.
Tinaganong ha.
Ito yung target nyo, ano?
Nagpapakita guys.
So, tatakbuhan, oh, tatakbuhin ni eighty-eight yan.
Tira bro.
Oh, ito yung whitelady mo. Pero bakit yung video mo dito mo ito?
Naagyapon na dyan guys.
Wala, nakatutok sa baba yung ano mo. Yung video mo.
Luya po ni.
Hindi kayo ba? Dito sa mga ganitong senaryo ba, magtitiwala pa ba kayo sa ganyan, men? Ano nga natin, doon na tayo sa isang video. So, yun yung, yung whitelady, no? Doon na tayo doon sa video na pinlay na natin kanina. Ano yun nandun? Ano ba? Talaga. Tsaka ito pa, ang, ang palatandaan na ano, na fake ang video, kapag ang thumbnail niya, hindi yung actual na nakikita doon. Yung madalas kinukuha sa Google. Yung mga thumbnail, madalas kunin sa Google eh.
Gusto ko yung nakakausap mo na yung whitelady.
May bumubulong guys. Kaibigan?
Parang gusto mo pagkausap sa'yo.
Kaibigan. Kaibigan?
Pwede ka pumasok sa... Hmm. Pwede ka pumasok.
Kaibigan na yung white lady.
Bro, dapat dito, dito, dito ka lang. Dito ka lang, dito, dito ka lang.
Kaibigan?
Pwede ka pumasok. Kung ano ipapaabot po ninyo, bakit po? Ha?
Nandito itita. Nandito.
Nandito siya sa... Alam ko, nandito ka sa tabi namin. Nararamdaman namin dahil po sa lakas po ng hangin na dumadampi sa tagiliran po namin.
Sabi ng hangin.
Pakinggan niyo kisa. May mabulong-bulong.
Tinan, tinan mo ah.
Tagiliran.
Yung hangin may sound effect pa eh.
Alam
Nandito itita. Nandito.
After niya sabihin na may hangin, di ba?
siya sa...
Mawawala na yung hangin.
Alam ko, nandito ka sa tabi namin. Nararamdaman namin dahil po sa lakas po ng hangin na dumadampi sa tagiliran po namin. Pakinggan niyo kisa. May mabulong-bulong.
Nung sinabi pakinggan niyo may bumubulong. May bubulong nga. Pakinggan niyo ha. May bumubulong.
Nawala. Magpakita ka, pwede kang tumayo dyan. Kaibigan. Kaya binalikan ko dito dahil po sa nangyari po sa kanyang asawa. Ngayon, dadaanan ko po yung asawa niya. Kapag naging normal po, tutulungan ko. Tutulungan ka namin. Nahuhukayin po namin ang iyong buto. Grabe ang eksplorasyon natin, guys. Ato atas ata. Diyos ko. Grabe guys, parang sana po maririnig po ninyo yung boses na
Halata naman sa likod mo yun, eighty-eight.
Sige kaibigan. Dili mi mububo sa inyo ha og kuan.
Tama.
Holy water.
Ano? Basig mo na maka.
Nagpasalamat ko dahil po ilang motorista na po dito nagsasabi at nagpaabot sa amin ng pasasalamat. Mula nang in-explore namin, kinakausap ka,
Nagpasalamat sa'yo lahat. Nasaan na yon? May video ka ba na na nagpasalamat sa'yo lahat? Na nag-e-explore ka na?
wala na pong nangyayaring uh, nagpapakita dito sa gitna ng daan dahil po kahit sino naman matatakot talaga kapag ganyan po yung makikita natin, lalo na pag nag-drive ka, lalo na pag gabi.
Nagpasalamat na sa kanya, no?
Tama gid.
Kaya ngayon ipapaabot ko yung pasalamat kahit man napinsala mo man yung may-ari dito na
Asa na yung kakausapin mo yung ano, puro daldal na lang yan, men eh.
itong elemento, no.
Dapat mapakita na gid siya sa
Nandito guys.
Halata namang ano yun. Ganun ba ang multo, men? Oy, alam, abangan nyo yung Spirit of the Glass, ha? Namin ni Sir Ed Caluag. Ah, uh, parang may something doon na ako lang ang nakarinig, promise. Pero ididibang ko rin yun pagka nai-publish na yung video.
gid siya sa para gid ma kuno nato.
White lady, eh, no? Pero sabi, <laughs> ay, ano ba, eighty-eight?
Guys, nandito. Grabe naman to. Kaibigan, huwag kang matakot, hindi po ako mag uh, papaulan sa'yo ng holy water. Ipaabot mo. Iparinig mo yung ano mo,
Hindi, bakit ano, bakit uh, matatakot ang ano, demonyo ba yan para matakot sa holy water? Demonyo ba yan? Kung demonyo yan, hindi yan white lady, men. Natatakot sa holy water eh.
yung boses mo. Sige na. Huwag kang mag-alala. Tutulong kami para may paayos natin yung buto mo. Kung saan nakalagay, ha?
Mabait naman ni tita.
Ganyan, ganyan po talaga yung mga oh, na matulungan.
Gusto talaga siyang magpatulong.
Oh guys. Rinig po natin guys ha. Nakipag-usap dito. Pero iba talaga yung pagkipag-usap nila sa atin, no? Yung tao sa tao. At saka yung boses nila ay nakakatakot.
Ito yung sinasabi ni Sir Ed Caluag na ano eh. Na itong katuturo niya ng ganito, men, hindi maganda to.
'Di ba? Doon sa pag-uusap namin dalawa, yung one-on-one namin ni Sir Ed Caluag. Kasi the more na ginagawa niyong ganyan, ang concern kasi ni Sir Ed Caluag, baka mamaya kasi isipin ng tao na ganyan lang kadali makipag-contact sa mga yan. 'Di ba? Nagtu- nagtuturo kayo ng false information eh. Kaya sana maintindihan nyo kung, kung kinikriticize ko tong mga ganitong banat. Obviously, peke ito eh. Hindi ba peke? Paharapin nyo sa akin yung mga yan, patutunayan kong peke yung mga, yung C eighty-eight. Di ba, men? Hindi, kanino kayo? Wag na lang sa akin kayo maniwala, no? Ah, uh, wag na, wag na lang kayo sa akin maniwala, men. Wag, eh, maniwala kayo dun sa kay Sir Ed Caluag. Kasi si Sir Ed Caluag may credibility na pagdating sa ganyan. At dinideb- dinebunk niya na to eh, si eighty-eight eh. Gusto niyo mapanood yung videos? Hanapin niyo yung video namin dalawa ni ni Sir Ed na dinidebunk to si eighty-eight. Yung si Linyo niya. 'Di ba? Pinatunayan na ni Ed Caluag na peke ito eh. Ngayon mga kababayan ko, alam ko, uh, sige, sasakyan ko yung trip nyo na naniniwala kayo sa ganyan. Sa mga ganyang bagay. Ah, actually, naniniwala din naman ako, no? Ah, believer din naman ako sa mga ganyang bagay. Pero iba to eh. Iba to sa mga pinapakita eh. Ito ha, uulitin ko uli, hindi ko naman sinasabi totoo bang may whitelady. Naniniwala naman ako na totoong may multo talaga. Ang problem nga lang dito mga men, itong video na to hindi to totoo. Si Sir Ed Caluag na mismo ang nagsabi. Yung credibility ni Sir Ed Caluag, bagamat maraming criticism din naman kay Sir Ed Caluag, ano? Hindi ko naman sinasabi na na ibigay nyo ang one hundred percent yung tiwala kay Sir Ed Caluag. Pero kung iisipin nyo, ano, sino sa mga ghost hunter, kasi pagka, pagka nasa, nasa paranormal, ah, uh, nasa larangan ka ng paranormal kasi, hindi na mawawala ang ano dyan eh, yung doubt ng mga nanonood na tao. Ang aanuhin mo na lang dyan, <coughs> ang titingnan lang natin dito, yung accuracy ng sinasabi. At yung may credibility. Yes, may mga times na napalalabas sa K M J S na nadedebunk si Sir Ed Caluag, ano? Pero may mga, alin ang pipiliin nyo? Yung, yung na-expose na sa, sa mainstream na nagsasalita na ganyan? Or yung mga ghost hunter na sa YouTube nyo lang kilala?
Kasi ako, nung, nung sinamahan ko si Sir Ed Caluag, ah, scientific method yung ginamit namin. 'Di ba? Although na at the past, may mga may mga disagree ako sa mga inaano ni Sir Ed Caluag. Pero ngayon ko lang naunawaan kasi sa mundo ng ng paranormal, hindi hindi accuracy yung ano eh, yung pinag-uusapan eh. Ay, hindi accuracy. Hindi yung ah, kasi wala namang sure talaga sa paranormal. Sorry ah, mali yung sinabi ko. Walang sure sa paranormal. Ang pinag-uusapan na lang dito, yung accuracy. Accurate kasi mahirap talagang i-determine ng paranormal kung totoo o hindi eh. Kailangan i-exhaust mo muna yung ano, yung yung lahat ng possible explanations bago ka maniwala. 'Di ba? Yun ang yun din naman ang sinasabi sa akin ni Sir Ed Caluag. Bago ka maniwala sa isang bagay, i-exhaust mo muna lahat ng ano, lahat ng explanation. Ang nangyayari kasi kadalasan sa mga ghost hunter na peke katulad nito, pag may narinig silang ganun, yun na yun. Wala man lang verification, walang assurance na maibibigay sa inyo na, oh, ito ha, ito ay totoong ganyan. Kahit man lang ganun eh. Masasabi ko ba sa inyo, ito tapatan tayo, perpekto ba si Sir Ed Caluag? Hindi. Pero yung accuracy niya nandun. Uh, above average ang accuracy ni Sir Ed Caluag pagdating sa ano, sa paranormal. Isa sa mga ano no, isa sa mga nangyari sa amin, ito sasabihin ko sa inyo no. Ang sabi ni Sir Ed Caluag, batang lalaki daw yung ano, yung nakita niya dun sa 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 building. Nung ako nakakita, ang tingin ko naman batang babae. Ang tingin ko. Anong pinagbasihan ko? Kasi ngayon nakita ko mahaba ang buhok eh. Well, uh, hindi ko naman nakita yung sex organ ng <laughs> nung multo. Di ba? Hindi ko naman nakita yung se- sex organ ng multo. Pero, uh, ang tingin ko, batang, ano, batang babae. Kasi nga yung buhok niya, mahaba-haba na natatakpan yung mata. Ito lang nakikita. Hindi ko naman napansin na mahaba ang buhok kasi nga, uh, nasa bintana eh. 'Di ba? Ang pinagbasihan ko kaya babae. Ibig sabihin, kahit papaano may corrob- may corroboration kaming dalawa ni ni Sir Ed Caluag na may bata do sa loob. Kasi hindi kami nag-usap noon eh. Sila muna yung nauna dun sa loob. Naka-isolate ako. Then lumabas si Sir Ed Caluag, ako naman ang pumasok doon sa loob.
Di ba? So, anong ibig ko sabihin doon? Ang, ang pinag-uusapan dito, yung accuracy. Perpekto ba si Sir Ed Caluag? Hindi. Pero yung accuracy nandun, parang ganito eh. Sino nga yung ano, yung nineties, sino nga yung, yung player ng N B A na malupit ang accuracy sa shooting? Si Reggie Miller, di ba? Hindi naman perpekto si Reggie Miller. Hindi naman, hindi naman, wala namang nag-e-exist na N B A player na perpekto eh, na kada tira niya pumapasok eh. Pero pwede nating ano, pwede nating uh, tingnan yung average shoot niya kung yan ba ay ninety point, may N B A card kasi ako nung dati eh. Ang alam ko na mga top shooter dyan si Reggie Miller tsaka si Ray Allen. 'Di ba sa N B A dati? Ma- makikita mo yung yung ano yung average ng ano na shooting average nila dun eh. Wala namang perpekto. Pero kung halimbawa, ikukumpara ko si Reggie Miller at yung kanto boy dyan na na naglalaro ng basketball sa kalye. 'Di ba? Mas maniniwala ako kay Reggie Miller. Mas pupusta ako doon kung accurate ba yung titira. Although na wala rin namang kasiguruduhan na mai-shoot niya yung bola, pero ayon sa record niya, accurate kasi siyang tumira eh. 'Di ba? O mapunta naman tayo dito sa ano, si Sir Ed Caluag may sariling program yon. Ah, naiimbitahan siya ng mainstream. 'Di ba? Kilala siya na na paranormal investigator. Hindi siya perfect, 'di ba? Pero siya lagi yung tinatawag. Eh itong mga itong pinaniniwalaan niyo na to, ilang beses naman na, na prove ko na sinungaling yan si eighty-eight. Ang dami na. For example, maki-K M J S daw sila. O nasa na yung K M J S nun? Pangalawa, yung sinabi nila na saludo daw si Sir Ed Caluag sa kanila. Eh, pinasinungalingan ni Sir Ed Caluag yun. Ni hindi nga sila nakakausap, ni hindi nga sila napanood ni Sir Ed Caluag eh. Nasaan ang ano dyan? Nasaan ang ano dyan? Ang pagtitiwalaan nyo dyan, men. Di ba sana naiintindihan nyo yung ano, tapos gagawa ng istorya, ni, ni wala ngang ano, debunking to si ano eh. Si si eighty-eight eh. At least kahit pa paano no napanood ko yung last video ni, ni Sir Donski, may explanation na siya. Nabihira akong marinig sa kanya yun na, oh, alam nyo ba kung bakit creepy dito? Kasi may hangin na pumapasok dito, ganyan. Di ba? Nag-i-improve si Sir Donski eh. Eto mga to.
Once na may marinig, may, may umano, yun na yun. Hindi kayo ino-offera ng ano, hindi inaalis ang doubt nyo. Di ba? Uh, example, si Sir I M Reverie, ano, nag, naglagay ng, ng bola. Yung motion ball. Sabi ko kasi before, wala akong tiwala doon sa motion ball kasi pagka pagka yumanig yung sahig, lalo na pagkahoy, pwedeng gumalaw at iilaw yon. Ang ginawa ni Sir I M Reverie, chinek niya. Naglakad-lakad siya sa gilid ng, ng motion ball, hindi natitrigger. At least kahit papaano, natanggal yung, yung doubt ko na ano, na hindi makocontaminate yung experiment. Ang, ang mga legit na investigator, no? Uh, nag-o-offer lagi ng alternative explanation yon. At check-in sa harap mo nun. Para alisin yung doubt mo. Pero itong mga to, katulad nito, sila Kuya Red din, ano? Napapansin ko na yan kay Kuya Red, pag may kumalabog, yun na. Wala man lang due diligence na chicken na, na baka, ito, ito pa nakakatawa kay Kuya Red minsan eh. Yung bahay na in-explore niya, pinagsasabi niya na may multo. Noong na barangay siya, binawi niya lahat, daga na lang daw yon. <laughs> Tapos ngayon, naniniwala pa rin kayo. Pambihira naman.
Kaibigan, bukas, kung maging maayos na po yung pinasukan mo, pupunta kami agad kapag
Tama. Ang, ang problem dito, hindi niyo napapansin, ginagago kayo ni eighty-eight na may bukas na naman, na susundan at susundan nyo. Ganyan ang ginagawa niya sa mga past topic niya eh. Yung katulad ng kataw. Ilang episode yung kataw niya na yon. Yung kulto nilang uh, nung araw, yung kulto-kulto nila nung araw. Ilang episode din yun. Hindi pa kayo nakakahalata? Come on.
kumpleto po yung team ko. Sana po sila Ramil na oo, mabigyan po ng time. Brother Arman, ha?
Wala eh. Biruin mo nag, ano, nag, nag, nag-video sa damo. Tapos nagpanggap na may kinakausap. Okay lang sana kung halimbawa, ganito, no? Nagvi-video ka sa damo, tapos may, ano, may, may E M F meter ka dyan. Kada question mo, pumapalo yung E M F meter. Para kami mga nanonood, ah, nagkakaroon kami ng assurance galing sa'yo na accurate yung sinasabi mo. Pero as long as na ganito, men, wala tayong mapapala dito eh.
Sige lang kaibigan, ganyan talaga po yan, ha?
Kawawa talaga.
Oo. Huwag ka lang mag-alala po.
Ito na ako ito.
Salamat nagpa paabot ka po ng hmm.
Saan doon yung nagpaabot na mensahe?
Huwag kang umiyak. Bakit ka umiyak?
O paano mo nalaman umiiyak?
Ah, naku po. Umiyak guys. Masakit pa yung nangyari sa inyo? Tumakbo pa. Pakinggan nyo guys. Umiyak siya guys.
Anong tumakbo pa? May sinabi niyang tumakbo eh.
Tumakbo pa.
Tumakbo pa daw, pero nari- naririnig niya pa rin yung iyak.
Pakinggan nyo guys. Umiyak siya guys. Naku po. Baka nandyan na ito. Puntahan ko. Puntay daw, puntay daw. Wala man bro. Wala man, di ba makitan?
Kaibigan.
Wala katarantaduhan to, men.
Wala.
Ala, kita ka.
Wala lagi guys. Bro, bro, nasa harapan mo bro. Sa harapan mo bro. Nasa harapan mo. Ay, kadlok. Dalawa na po ni mo eh. Ay, natakot bro.
Mura maghihikap akong kuwangkod. Kalawasan.
Ay, sus, tuumang ka. Sara, yun po ang tamang pakipag-usap kasi po.
Ay, tama.
Yun, tingnan nyo kung anong deklarasyon ng eighty-eight, yun daw ang tamang pakikipag-usap. Tingnan mo kung gaano ka-fraud to. Ganyan ba tamang pakikipag-usap? Itutok mo yung camera sa damo. Yung damo yung kausapin mo. Pambihira naman.
Dapat sumanib sa akin.
Hindi, hindi. Okay lang. Pag kahit po hindi po sumani, basta magpapaabot niya, ibubulong niya sa'yo.
<laughs> Bahala kayo dyan. Yung isa, nag-i-encourage na kailangan sumanib daw sa kanya. Tapos kukontrahin ni eighty-eight. Hindi dapat sumanib. Akala ko ba alam niyo yung tamang pakikipag-usap? Kontra-kontra kayo dyan eh. Anyway, mga kababayan ko, bahala kayo dyan, ano. Basta kung naniniwala kayo, naniniwala, basta sasabihin ko po yung totoo. Di ba? Gagalit kayo sa akin? Basta panoorin nyo lang ako. Mas effective pag nagagalit kayo sa akin. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.